Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Nakakaloka. Ano nga ba ang nangyari? Bakit wala tayong access? So kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasang dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Ayan nga, marami na namang dismayadong mga kababayan natin na gustong makapanood nga ng swimsuit competition or swimsuit show ng mga kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe kung saan ginagawa nga sa Aqua Boracay. So maraming nalungkot kasi nga bakit ganun, wala silang pa-live pero may pa-announcement sila. So umaasa ang mga kababayan natin na makakapanood o mapapanood nila ang competition na to, pero wala silang ipinakita o ipinalabas. So parang ang mga tanong nila, ano ba naman Miss Universe Philippines, bakit ganito ang nangyayari? So ako, kung ako ang tatanungin ninyo, naiintindihan ko, pero minsan hindi ko naiintindihan. <laughs> Alam niyo yon? Hindi ko naiintindihan kung bakit wala silang pa-live na ito ay isa sa mga importanteng event. Pero may pa-announcement sila. Sobrang tagal pa lang ina-announce na nila kung anong event ang meron na gagawin dito sa Aqua Boracay. Pero sana naman bago dumating sana yung event, na-check nila yung everything, lalo na yung internet, paano sila magkakaroon ng live para sa mga gustong makapanood neto na hindi nakakarating sa Boracay. Lalo na syempre yung mga kababayan natin na nasa Maynila, di ba? So, ayun, nalulungkot. Ang dahilan nga ni Gaisel kanina kasi daw mahina daw yung internet access. Pero kung ako ang tatanungin mo, sana bago pa lang mangyari to, isa to sa mga inasikaso na nila ng bonggang-bongga na para maitawid nila sa lahat kung ano ang mangyayari ngayong gabi dito sa Boracay. So siguro, ang dahilan ko na lang dito ay baka private kasi yung competition na to. Baka hindi naman to for View for the audience, di ba? Parang hindi naman nila sinabi na, oh, mapapanood ninyo to na ganito, ganito. Eh baka para sa kanila lang yun. May announcement lang para yung mga kababayan natin na gustong makapanood ng kanilang show ay pumunta doon sa Aqua Boracay, <laughs> di ba? Ganon ang nakikita kong dahilan nila. <laughs> Kaya huwag kayo masyadong mag-expect. And then, para sa akin naman kasi parang wala naman din sila siguro talagang inaano sa atin na, oh, magkakaroon sila ng live show para sa ganito, ganito, ganito. Kung gusto mo makapanood, siguro pumunta ka doon sa Aqua Boracay at mag-check-in ka <laughs> doon, di ba? To ano lang, para dagdag doon sa customer nila. Charot. Anyway, so you have to respect kung ano yung naging desisyon nila kasi wala naman tayong magagawa doon. Alam ko yung iba sobrang dismayado, but next time, huwag kayong umasa, lalo na yung mga event nila na ginagawa sa Boracay or ginagawa sa ibang lugar dahil ayun ay para sa mga kandidata, activity lang naman. So kung nakita ng mga kababayan natin na nandoon sa area yun, ayun ay nandoon kasi sila. And then siguro ayun nga, kung gusto mo makapanood, eh pwede kang pumunta ng Aqua Boracay para makita mo yung mga ganap doon. Ayun yung parang nakita ko na dahilan na hindi naman nila siguro daw obligasyon na ibigay yung kung ano yung nangyayari dyan sa Aqua Boracay dahil ito ay special event na inimbitahan ang mga kandidata dito. And then, ayun, maghintay na lang tayo, baka meron tayong mapanood, <laughs> di ba? So, yun yung nakikita ko mga dahilan, kaya wag na kayong malungkot. Pero syempre, nalaman naman natin kung ano yung resulta ng kanilang event today, kung sino nga ba yung mga napili nila for top 8, o di ba? So, ang Aqua Boracay ay namili ng 8 kandidata na siguro magaling rumampa or siguro napipisil ng owner ng Aqua Boracay. Ayun, kung sino-sino to, ito ang mga kandidatang napili nila for tonight. So, syempre, pasok sa listahan natin si Cebu City. Actually, may napanood ako na clip ni Cebu. Nakita ko naman na parang bongga naman yung lakad niya, maalam Miss Grand na yung dating, <laughs> yung mga ganon. Pero para sa akin, hindi ko kasi alam kung ano yung naging basihan, bakit siya nakapasok sa top 8. Kasi hindi ko naman napanood yung lakad ng iba. At hindi ko rin masabi na, oy, dapat nandito ba siya o wala. Basta, ang alam ko, rumampa siya ng bongga. <laughs> Charot. So, yon. So, si Ifugao. So, wala pa ako nakikitang clip kay Ifugao, pero isa nga siya sa mga nakapasok sa top 8. And then, kahit si Taguig ay nakalusot din sa top 8. And then, ayun. So, sobrang happy ako dahil nandiyan dyan siya. So, hindi ko pa rin napapanood yung performance niya. Pasay City, ayan si Pasay. So, kagabi napanood ko yung mga galawan ni Pasay.
So, hindi ko alam kung nag-improve na ba siya tonight or mas bongga na ba yung eksena ni Pasay. Pero ayan, pasok siya. So, nag-e-expect na rin naman ako na makakapasok si Pasay kasi nga kagabi, isa siya sa mga naging paborito. O, di ba? And then, Baguio. Siyempre, nandiyan si Baguio. Nakakatuwa, at least siguro napansin nila yung galawan ni Baguio. Muntinlupa. So, alam naman natin si Muntinlupa, si Winwin ay eksena talaga yan. So, kanina napanood ko din yung kanyang rampa. Bongga, hataw ang lola mo. At talagang grabe, to the highest level. Ala Miss Grand, <laughs> di ba? So, ayun. So, medyo bongga, nabonggahan ako sa eksena niya at nakita ko naman yung pasabog niya. And then, Quezon Province. Si Quezon Province, nakita ko rin yung lakad ni Ahtisa Manalo. Kagabi, nagagandahan ako. And then, ngayon kasi, ang nakita ko din ay sobrang simpleng lakad, sobrang ala Miss Universe, mga ganon. And then, ayun, kaya siguro siya dyan nandiyan kasi ang nakita ko, observation ko, yung performance hindi masyado ganun ka-hyper katulad nung kay Winwin na talagang kita mo talaga na parang wow, energetic, good performance. Yung kay Ahtisa, simple, elegante, and then dinaan niya talaga sa ganda. So, yun yung nakikita ko. Talagang dinaan niya talaga sa ganda, sa mata, sa ngiti, sa ganda ng mukha. So, ayun. So, kaya siguro pumasok siya dyan. And, ayun. So, simple pero bongga. Ganon. And then, Siniloan Laguna, isa din siya sa mga napili. So, maraming nagtatanong, bakit nga ba nakapasok si Siniloan Laguna? So, ang nakikita ko, dahil siguro sexy siya. So, yon. Pero hindi ko pa rin napanood yung rampa niya eh. Hindi ko nakita yung eksena niya kung gaano kabongga. So, sila yung mga nakapasok sa top 8 ng Aqua Boracay ngayon. So, i-announce daw nila yung winner sa Coronation Night. So, for now, ang pumasok ay Siniloan Laguna, Quezon Province, Muntinlupa, Baguio, Pasay, Taguig, Ifugao, Cebu City. Noong last year, ang natatandaan ko, nakuha to ni Ahtisa Manalo. So, ngayon, tingnan natin kung si Ahtisa Manalo pa rin ba ang mapipili nila. So, ang mga nakakuha ng Miss Aqua Boracay, si Celeste Cortesi, si Michelle Dee, and then, ayan nga, si Ahtisa Manalo nung nakaraang taon. So, tingnan natin this year kung si Ahtisa Manalo pa rin ba ang kukunin ng Miss Aqua Boracay, di ba? So, meron din silang napili mula naman sa Miss, Arate Tagaytay Top 12. So, ito naman ay sina Miss Bohol, Tarlac, Iligan, Sultan Kudarat, Isabel, Benguet, Quirino yata to, and then Camiguin, and Malay Aklan, Camarines Sur, Nueva Ecija, Quezon City. So, ito naman yung nakuha nila doon sa sister company ng Aqua Boracay. Oo. So, yon. So, ibig sabihin, yung iba, hati eh. Yung 8 sa Aqua Boracay, yung iba naman ay nandito sa another sister company ng Aqua Boracay na Miss Arit, di ba? So, si Tarlac, ayan, nandiyan dyan. Si Bohol, andiyan dyan din. Si Sultan Kudarat, ayun, marami nagsasabi na wala daw si Sultan Kudarat doon sa Aqua Boracay. So, baka ito nga, baka ang napag-usapan dyan, pag napili na nila, hindi na nila kukunin doon sa kabilang side, di ba? So, ayun, at least napili pa rin si Sultan Kudarat at saka si Bohol. At nandyan din si Isabela, di ba? Si Benguet. O, at least, ayan, yung mga gusto natin na makakuha ng mga special award ay nakuha naman doon sa kabilang sister company. So, yon. So, ako masasabi ko lang, medyo nalungkot lang ako kasi wala si Laguna. So, questionable siya sa akin na bakit parang hindi nila napapansin si Laguna samantalang maganda naman ang mga eksena ni Laguna. So, hindi ko rin makuha yung sagot kasi hindi ko naman siya nakikita in person. So, siguro ano na lang, baka hindi siguro siya type ng may-ari or sponsor, di ba? Or ano, pero guys, huwag kayong mag-alala sa mga maka-Laguna dyan, Laguna team, dahil naniniwala naman ako na wala namang bearing talaga yung eksena dito. So, hintayin na lang <laughs> natin yung preliminary competition kasi yun talaga yung pinaka-importante, yung preliminary competition. Doon magkakaalaman kung sino nga ba ang ipapasok sa top 12 sa top 20 para sa Miss Universe Coronation Night. So, huwag kayong ma-worry dito sa ano, huwag kayong ma-worry dito sa tinatawag nila na ko, wala dyan si Laguna at hindi nabibigyan ng special award mula sa mga eksena. Eh kasi nga naman, 'di ba? Kanya-kanyang taste lang 'yan. Yung iba gusto, yung iba ayaw. So parang ano lang 'yan, tagahanga. Ito gusto nila si ganito, ayaw nila si ganito. So huwag kayong ma-worry guys. So basta suportahan lang ninyo, patuloy lang ninyo suportahan ang kandidata na gusto ninyo. And then, tignan natin, di ba? So, hindi pa naman dito natatapos yung lahat. So, marami pa namang mga eksena na pwedeng mag-shine like a diamond star si Miss Laguna, di ba? So, yan! Basta laban lang. And then, ayan, sa mga maka-Michelle, maka-Ahtisa Manalo dyan, maka-Winwin Marquez dyan, ayan, nakikita naman ninyo, Namayagpag. And then Siniloan Laguna. So, ayun. So, umi-eksena naman sila ng bonggang-bongga. Kaya, i-congratulate natin yung walong napili ng Aqua Boracay ngayong gabi para dito sa swimsuit competition. So, doon naman sa nag-aabang kung kailan ba nila to ilalive. Malay naman ninyo bukas ay malive ng Empire or baka naman may mag-upload. So, abangan na lang natin, <laughs> di ba? So, yun. So, nakakaloka. Anyway, so wala naman tayong magagawa. But ikaw, anong comment mo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, kayo, ang ito lang tanong ko, dapat nga ba i-live talaga nila to? Kung ako tatanungin mo ha, oo, para may nakikita tayong ganap at galawan ng kandidata. Dapat from the beginning pa lang ng Miss Universe Philippines, nakaplano na sila bago pa lang sila mag-start o yung mga gagamitin na gadget para sa ganito, para sa mga live nila. So, paano ba nila ipupush to? So, yon. So, <laughs> dapat meron yan kasi kawawa naman yung mga nag-aabang. Kanina pa sila nag-aabang ng bonggang-bongga. Ako nga napagod na ako sa kakaabang ni Charot. Anyway, so good luck. So comment below kung ano ang chika mo. So yon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!